Patay talaga tayo. Layo mo! Patay sir, nasa second lane ka. Sir,
Ano? Anong, ano mo?
ang second lane ka kasi sir eh.
Ha?
Nasa second lane ka na yun.
Signal na ako, di ba? Oo.
Pwede mo pa.
Nakita mo may response kami dalo nung ano mo dyan. Patingin na sa mga brother. Tayo O R C R mo. Tapos patingin na rin sa laman ng truck mo.
May Shopee na sir eh. May, may silyo yan.
Ha? Bakit di pwede buksan yan?
Hindi pwede sir eh.
I-inspectin namin.
May, may papel naman yan sir. Andyan dito lang ako, may, may sa daong sa stoplight yan.
Lisensya mo tsaka O R C R.
Hindi ko naman, hindi ko rin naman alam na ano sir eh.
Nangiras ka pa.
Na may responde kayo, wala namang ano eh.
Ha?
Sir, wala namang sirena eh.
Ano no?
Walang sirena.
Ano wala sirena?
Kaya hindi ko, hindi ko alam may responde kayo sir. Eh, nagulat lang kasi ako.
Hindi naman lahat na responde, brother, may sirena.
Kaya nga sir eh.
No?
Oo.
Pero pala, hindi lahat ng ganun. Pati napakabilis mo. Hindi ba nakita may blinker?
Wala sir, hindi ko na napansin sir eh.
Hindi napapansin mo yung kalsada na may blinker na ganyan?
Saka ganyan kasi. Wala na akong intensyon na ano sir eh.
Pati nakagilid na ako. Sabi, asan ka ba kayo na? Nasa second lane na, di ba?
Oh, first lane sir.
O first lane. O second lane ako.
Tapos nasa second lane niya sir.
Bumenta na ako ng kaliwa.
Oh, eh.
Kita mo na yung blinker ko.
Na, na, ano lang kasi ako sir, na tawag dito, nabigla lang talaga ako sir. Wala akong intensyon na kuwan, kahit ano naman sir. Nasa biglaan kasi nasa kuwan, kahit nakita ko yung signal eh. Meron naman kasi yung iba na nagsisignal din, di naman naliko kasi. Kaya, hindi wala akong alam din sir eh.
Kapag may signal, yun, yun yung sundin mo.
Kaya nga,
Kahit na hindi sila liko, sundin mo pa rin yung signal nila.
hanggang, hindi po.
Magdahan-dahan ka pa rin. Kaya, napakalayo mo kanina eh. Kaya nga pinasok ko. Kahit twenty meters meron. Hindi lang. Kahit fifty meters pa, meron ng distansya natin kanina.
Sige na, sir.
Ito para sa iyo rin itong paalala namin na to, no? Kasi sa susunod na may makaganyan ka, baka mainit ang ulo. Mapaaway ka.
Sige na, sir.
Yung busina ginagamit lang yan pang warning. Ha? Hindi para dikitan mo ng busina.
Bigla lang.
Pang warning lang yan. Pang senyalis na lang yan na may tumatawid o dadaan ka. Gamitin mo na maayos yung busina mo, no, brother?
Sige, sir. Pasensya na, sir.
Sige.
Salamat, sir. Pasensya na sa abala, sir, ah. Oo, talaga. Hindi ko sinabi na may C C T V, may, may dashcam ako. Tuluyan nila ako eh. Mautak ng mga yan. May dashcam ako eh. Pero, ang liit-liit ng sasakyan.